Ayun mga Papski, andito na sila Paps Rolly at si Batango. Dala na nila yung gulong.
Okay, baba ng konti.
Iba talaga pag may marunong sa grupo. Wala tayong kaba kahit saan tayo mapunta.
Okay, baba na.
Mapabundok man yan o kaya nasa alanganing lugar.
Oh, balundo na naman ha.
Marunong naman gumawa kaya walang problema yan. Yan o. Basta walang iwanan, walang mangyayaring masama. Kahit yung iba, mga natutulog, nagpapahinga.
Pero bakit minulto yung isa?
Ayun o. Ano? At least, gumana na yung battery mo.
Minulto. May minulto eh.
Oh, anong masasabi? Minumulto daw yung motor mo.
Minumulto o kailangan na palitan?
Baka Paps eh. Hindi, minimulto baka may chicks na tingnan.
Ay, naku, kaya pala.
Ah. Ay, baka may nakatingin.
Oo, na, hindi, tinitigan niya rin.
Eh.
Habang namamasyal paghawak ko kay
Pero ikaw kanina may nakatingin. Pops Josh.
Oh.
May nakatingin.
Umukay daw yung motor mo. At least kumarga na. Shoutout muna, shoutout. Sana sumama kayo, marami nakatulong.
Shout out.
Oo.